Hi guys, ganitong part ng gusto ng mga bikers, no? Lusong. Pero hindi naman lahat guys ay gusto ng lusong. Ah, tulad ko, ayaw ko ng ganitong lusong guys. Ah, okay lang sa lusong, mga five percent na lusong. Ganyan lang gusto natin. Pero yung medyo mas matirik na lusong na hindi natin gusto yan. Gusto ko ng mga talaga yung mga ahon. Pero hindi naman ganong yung ahon na twenty hanggang twenty percent lang. Yun ang gustong-gusto natin na rides guys. Pag ganito kasi medyo kabado ako guys. Pag sobrang tirik na yung ahon. Kaya yung mga lusong na ganito guys ay ano lang, tansado lang talaga yung takbo ko rito. Hindi ako lumalagpas ng forty. Dahil alam nyo naman yung lusong guys, nandyan talaga yung disgrasya. Sa ahon naman ay wala, wala namang problema sa ahon, wala ganong disgrasya yan. Dahil ahon yan, kahit mabilis ka, pag may kaunting ano lang, hinto lang yan dahil ahon. Pero pag lusong kasi guys, ganito, delikado yan. Kaunting mali lang nito ay sigurado amin ang sagot dyan. So yan, tulad nito, ang takbo ko nito ay forty lang to. And then delikado na to pag ay pumitik ng isa dyan o maano ka, may masagasaan kang bato o kaya ay kung ano-ano naman, kung sa bike mo, sa gulong, yan, delikado na yan. Kaya ganito ako ka-safety magbabike guys. Dahan-dahan lang, chill lang, kasi enjoy lang natin yung pagbabike. Kasi pag sobrang mabilis mo na, delikado na yun guys, no? Pag mabilis ka, takbo ka ng fifty sixty, lusong, mahirap na yun i-ano, pag biglaan ba, emergency, mahirap na ihinto yun. So delikado na yun. So yan, malaking kalsada dito guys. So, pauwi na tayo nito guys, galing tayo ng Baras. Palusong na to hanggang uh, Masinag, Antipolo. So yun lang guys, ano lang sabi ko, ingat lang tayo sa pagra-ride, enjoy lang natin guys. Huwag masyadong ano, mabilis, lalo na sa lusong.
So yun guys, ang ganda dito guys, no. Sunod na ride siguro natin guys ay papasukin natin tong kanto na to kung hanggang saan yung dulo nito guys. So yun lang, maraming salamat sa panonood.